Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na sapat ang karampatang tulong para sa mga apektado ng bagyo.
May mga lightning
Satisfied naman ang Pangulo sa paghahanda ng mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan.
at sa may Leyte. So ibig sabihin naman one hundred to two hundred millimeters. Meron ding kalawak.
Samantala, umabot na sa labing tatlo ang bilang ng nasawi dahil sa mga bagyong Mirasol at Nando. Tatlo sa mga ito ay kumpirmado habang labing pito ang sugatan at may dalawang naiulat na nawawala. Papalo naman sa six hundred ninety thousand na individual ang naapektuhan ng habagat at ng mga bagyo. Base ito sa tala ng Department of Social Welfare and Development. Ayon sa D S W D, nasa six hundred ninety-one thousand three na tao o one hundred ninety-five thousand one hundred fifty-two na pamilya ang naapektuhan ng habagat, Nando, Tropical Cyclone Mirasol at Severe Tropical Storm na Opong. Ayon sa report, galing ito sa two thousand two hundred forty-two na barangay sa National Capital Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at sa Cordillera Administrative Region. Ako si Kat Cajucom ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.